What's up mga ka-homeless? Andito ako ngayon sa loob ng sasakyan at matutulog na ako, pero gagawin lang na video na to saglit dahil may nag-request. Tulog reveal naman daw. Hindi kasi ako nanonood talaga ng mga kung ano nung video sa YouTube. Hindi ko alam meron pa mga kung ano nung mga reveal ba ang meron sa mundo ngayon. Sa <laughs> tulog reveal naman daw. So, yung ibig sabihin, paano ba daw ako natutulog dito sa sasakyan? So, ang sasakyan ko ay twenty eighteen Nissan Rogue S U V. Hindi siya masyakalakihan pero lahat ng mga gamit ko nasa likuran. Yung iba kong mga gamit na mga libro, mga pang, uh, mga yung winter jacket ko, yan, nilando sa storage, um, mahigit isang kilometro from here yung distance niya. Yung mga nandito lang sa sasakyan, yung mga pang-araw-araw na ginagamit ko para syempre hindi na ako punta sa storage araw-araw para lang kunin yun, di ba? Sa mga damit nandito. Uh, dito lang ako uh, natutulog sa uh, dito sa tabi ng driver's seat. At ang ginagawa ko, naka, naka, nirecline ko lang tong uh, upuan para hindi man ako nakaupo, para, para nakahiga pa rin ako, di ba? So, pero pag uh, winter, uh, dito ako sa likuran matutulog para naka diretso talaga yung katawan ko. Pero sa ngayon kasi nandiyan pa yung mga gamit ko. Pero uh, madali lang ayusin yan. Uh, dito kasi pag ganitong setup, hindi na ako mag-uusod ng mga gamit doon sa likuran. So, diretso tulog na. Kaya mabilis lang. So, ganito ang ginagawa ko uh, sa pagtulog ko. Kapag matutulog ako, ganyan lang, naka-recline yung uh, upuan. And then, yan, makakatulog naman ako na maayos kasi naka-stretch naman yung uh, paa ko, yung binti ko. Dati, natulog ako ng walang uh, sapin sa likuran. Alisin mo yung t-shirt na yan, isipin mo, naka-curve kasi yung likuran, di ba? Kaya pagising ko noon, napakasakit ng likod ko, para halos buong araw masakit. Pero kapag nilagyan ko ng kahit simpleng ganyan lang, t-shirt o kahit anong, uh, para lang uh, hindi nakalubog yung likuran ko din, okay na, walang problema, sobrang komportable naman. Meron pala akong uh, tatlong um, bell alarm clocks dito sa sakyan. <laughs> Para yan sigurado magising ako on time. Kaya para kung hindi niyo alam, lagi ako nagigising on time. Pero pag nalate ako sa trabaho, <laughs> kasi natutulog lang ulit ako talaga. <laughs> Pero yan, yan yung um, way ko para magising na maaga. Iba't iba yung um, siniset kong time. Yung isang alarm dyan, mauuna bago yung pangalawa, bago yung pangatlo. Kaya para siguradong makakapasok ako sa trabaho nang hindi na nalilate ng sobra. Kwento ko lang, uh, dati hindi ko nilalock yung uh, pintuan ko kapag natutulog. As in talagang naka-unlock siya. Minsan nga kapag ka mainit, uh, nakabukas pa tong uh, pinto na to ng konti. Nilalagyan ko ng uh, something doon sa ilalim para hindi siya magsara. Kasi pag mainit, mainit talaga. Although meron akong uh, maliit na portable uh, electric fan dyan.
Ah, ginagamit ko yung kapag mainit talaga yung, ah, ah, panahon. O kaya para lang, ah, may mag-circulate yung hangin dito sa loob. Bali nakabukas naman ng konti lagi yung, ah, bintana ko. Kaya okay lang. At uh, dati dahil nga naka-unlock yung, ah, pintuan ko, mga, mga one A M noon, m-, kakatulog ko lang talaga, as in kakatulog ko lang. Tapos bigla na lang may nagsara ng pintuan. Nagising ako. Tapos pagtingin ko, inisip ko yung kung kaibigan ko ba si Oliver yun. Sabi, sabi ko, hindi ka naman pupunta yun dito kasi alam na matutulog na ako, hindi ako abalahin nun. O na, na, ano ko na, hindi ko naman kilala. So ginawa ko, bumabagad ako ng sasakyan. Yan sa likuran, ah, nakapaa pa ako no, kasi nagubad ako ng sapatos tsaka ng medyas pag natutulog eh. Ah, tinanong ko siya. Sabi ko sa kanya, ba't mo binuksan yung pintuan ko? Pero syempre, alam ko naman yung dahilan. Gusto niya magnakaw syempre. Pero pagbukas niya kasi, ah, nakabukas yung, ah, music ko. Akala niya siguro gising ako. Kasi ganun ako pag natutulog eh. Nagpe-play ako ng music. Isang music lang yung paulit-ulit lang hanggang sa magising ako na, na, na nagpe-play pa rin siya. So akala niya gising ako. So sinara niya yung pintuan. Pero kung binuksan niya yon, hindi ko malalaman binuksan niya eh. Ah, pero dahil sinara niya, then ang ingay, di ba? Lakas ng pagkakasara. Kaya nagising ako. Eh, dahil yung lalaki, ah, napadaan lang siguro siya dito, nakabisikleta siya kasi yung bisikleta niya nandun eh. Kung titignan mo siya, hindi naman siya mukhang mahirap kasi ang ganda ng bisikleta niya, mukhang mamahalin. So may mga taong ganun eh, gusto lang, ah, mag-trip na magnakaw. Ah, medyo matanda na siya, puti na yung buhok, puti na yung balbas, tas payat. Ah, apologize na ng apologize. Paulit-ulit niya na sinabi, sorry man, I saw you. Sorry man, I saw you. <laughs> Sabi ko sa kanya, ayoko na ulit makita yung pagmumukha mo dito sa lugar na to ha. Sa, na humi-, apologize lang siya na apologize. Pero kaya ko siya tinanong kung ba't niya binuksan yung pinto kasi ine-estimate kung bakit tinatansya ko kung anong klaseng tao siya eh. Kasi kung maangas siya. Ang init ang ulo ko no, alam mo yun, nagising ka, nalimpungatan ka, babanatan ko talaga siya eh. Pero hinayaan ko na kasi medyo matanda na, para nakakaawa rin yung, yung tsura niya. Kaya simula ngayon, <laughs> nilalock ko na yung pinto ko para walang mga ganyan. Hindi ko kasi nilalock noon kasi hindi naman tinted tong sasakyan ko eh. Sumilip ka lang ng konti, makikita mo may tao eh. Eh hindi siya sumilip. Basta niya na lang binuksan yung, ah, pintuan doon sa driver's seat. Ah, kaya ayun. Ah, buti na lang wala namang masamang nangyari. Tsaka yun lang yung, ah, instance na may nangyaring ganon simula nung, ah, tumira ako o natulog ako dito sa sasakyan. Kaya yun na, ingat-ingat lang. Sabi nga nung kasama ko sa work, wala na ako sa Japan, kaya dapat mag-lock ako ng pintuan. Lagi ko nilalock to kapag, uh, syempre, aalis ako. Pero kapag ngayon nga natutulog ako, hindi ko talaga nilalock nun. Ah, Ito, padating na yung winter, so lumalamig na yung panahon. Pero this week mukhang magiging mainit ulit yung panahon. September na, ano ba? September, September twenty-fifth na yata. Hindi ko na matandaan yung petsa <laughs> ngayon. Um, medyo malamig pa gabi, pero itong darating na linggo to, uh, medyo mainit daw. Pero ngayon fourteen degrees, pero parang mainit. Pagka ganun mainit, naghubad lang ako ng t-shirt. Ayan, wala namang problema. Pero kapag malamig yan, naka-jacket na ako. Ah, itong sasakyan ko, tinawagan ko yung mekaniko. Sabi niya mga one week po. Pero tingin ko hindi pa one week. Ang tagal gawin nung, nung uh, pinapagawa niyang engine ng B M W daw. Hinihintay pa yung parts galing sa U S kaya hindi pa matapos. Gusto ko sabihin sa kanya eh, akin muna kaya yung unahin bago yung sa'yo. Pero <laughs> ah, gusto niya siguro matapos muna yung kanya bago niya gawin tong sa akin. Ah, so hinihintay ko na lang. Nainip na rin ako. Tagal naman kasi nung paggawa nung makina nung pinap-, pinapagawa niya. At uh, yun lang. Ah, so kapag uh, matutulog lang, make sure na bukas ng konti yung bintana o mga bintana para na merong hangin na pumapasok kasi baka masuffocate ka, di ba? Mamamatay ka pa. At uh, yun lang, sasaran lang yung, um, yung sasakyan, lalo kung babae ka, di ba? Mahirap na. Pero ako, dito sa lugar na to, tahimik naman dito. At ingat-ingat pa rin kasi yung alala ko yung, uh, nandito ah, ma-, mga tanghalian pa yun ah, yung kasama ko sa trabaho. Nanakaw, nanakaw yung plaka niya, dalawang plaka niya, harap at likod. So syempre yung magnanakaw siguro gagamitin sa kung saan yung plaka niya para kapag may ginawa silang kalokohan, di ba? Yun yung mahuli. So isipin mo ah, kasagsagan ng uh, tanghalian, ang liwaliwanag bago may kukuha ng uh, <laughs> plaka mo. Bago yung plaka niya, yung sasakyan niya nakapark lang dun sa harap sa may bukana, ang daming taong pwedeng makita, pero yung taong gumawa nun, uh, wala, ano na, baka malakas ang loob, di ba? Sanay na sa mga ganong gawain. So ingat-ingat lang rin. Pero ako naman, di naman ako nag-aalas sa mga ano ako. So bahala na. Sabi nga kung may tututok sa'yo ng kutsilyo o baril dyan, eh, ano gagawin mo? So pero dahil nga sira to sasakyan, sige, kung subukan niya lang kunin, hindi man lang magbukas to kasi patay na yung baterya. <laughs> So ibubus ko pa to kasi kailangan paminsan-minsan binubuksan mo rin, di ba? Para gumagana yung makina. Pero ngayon sa ngayon na patay na yung baterya, eh, hindi mo na ma-start yung sasakyan unless i-boost mo. Uh, yun lang. So para lang uh, uh, doon sa tulog reveal na ni-request ng isa nating uh, subscriber, ayun lang.
Uh, kanina kakalaba ko lang. Usually naglalaba ako it's i- ay Sunday. Kasi Sabado, sobrang haba ng oras. Dati noon nakabalik ako dito alas dose na ng madaling araw tapos ako maglaba. Kasi gabi na ako nag-start. Ah, uh, nandito yung uh, bag ko. Diyan ko isang bag yan. At uh, yan yung bit-bit ko kapag uh, naglalaba. Um, pero kapag ginawa ko kasi yung paglalaba ng Sabado, sobrang pagod na pagod na ako. Haba-haba na ng oras ng, ang haba na ng araw ko. Kaya linggo ko na lang siya ginagawa. Kaya yun lang. So thank you sa panonood. Ingat-ingat lang. Kahit saan naman eh, may mga pwede mangyari sa yung hindi maganda, lalo na sa mga kababaihan. So kagaya nung nabanggit ko sa isa kong video na ano, na dito sa Toronto dumadami na yung mga homeless. So meron isang city na hindi ko lang ma-, medyo malapit lang dito sa Hamilton. So uh, hindi ko alam kung katabi siya ng Mississauga, nakalimutan ko na. Ano, uh, nag-ano na sila ng state of emergency kasi nga ang dami ng mga homeless. Ang problema kasi kapag mga dami mga homeless, yung paggamit ng mga drugs, uh, uh, dumadami rin, di ba? Kaya nagkakaroon ng mga ganong crisis. Siyempre, nagiging delikado yung lugar kapag ganun. Kaya yung mga tao doon sa Hamilton, hindi sila masaya siyempre sa nangyayari. Pero hindi mo naman pwede basta na lang palayasin yung mga tao doon kasi saan mo sila dadalhin, di ba? Saan mo sila ililipat. Uh, dahil nga tumataas yung cost of living dito, uh, siguro gagawa ko ng video one time kasi yung dating cost of living na ginawa ko nung bago pa ako pumunta sa Japan, luma na yun. Sobrang ibang-iba na ngayon, mas mahal na ngayon. Mga bilihin, grabe na talaga. Nung bumalik ako dito, nagulat ako doon sa mga presyo ng mga nakikita ko kasi for mga mahigit four years ako nawala dito sa Toronto, kaya kaya nakakabigla rin. Uh, yun lang. So again, uh, kung meron kayong uh, video na gusto natin, gusto nyong gawin din, kasi mahirap din para sa akin mag-isip talaga, hindi ko alam kung gagawin ko, pero kung matutulungan nyo ako, di mas maganda, di ba? Katulad ito, tulog reveal nito, hindi ko ito maiisip gawin kung hindi lang uh, kinoment ng isa sa mga subscribers natin. So thank you sa panonood. Good night everyone. Oras na para matulog. Na oras na ba? eleven forty p m Kailangan alas kwatro gising na ako. So, pero baka malamang four thirty na naman ako mag-start. Kasi mahalaga naman matapos ko yung trabaho ko. So natatapos na kahit maliit ng konti. Again, pero kailangan ko na matulog. Bye!